Na siguraduhin na yung driver ko ay maayos na driver, hindi siya pawarawara, hindi siya gagawa ng mga hindi maganda sa pagdating sa kalsada. Yun po yun. Yun yung explanation ng MMDA. Okay. Si Ma'am Liberty Luna, Di Luna, gusto niyo po magsalita?
Po, Chairman, at sa lahat na nandito ngayon, kay Secretary. Sa akin po, sa ACTO, kailangan lang po eh, maayos po yung paghuli doon sa camera, yung capture nila, para hindi naman mahirapan yung mga members ng mga public transport. At kung totoo nga po na medyo mababa na po yung ating mga penalties, eh, nagpapasalamat po ako sa MMDA, kay Attorney Nunez at sa ating mga nakaikot po dito, na sana po eh, hindi lang po naman po to sa public transport, eto rin po ay kasama rin po ang public at private transport po. Magkakasama po ang violation nito, kaya sana po eh, maiayos po ang panghuhuli nila sa camera po nila at papunta po sa MMDA at papunta rin po sa LTO. Yun lang po, salamat po.
Thank you. Recently, merong lumapit sa akin dahil yung kanyang mother ay nasagasaan, I think three times sa may Quezon City. Now, we have to address the issue of sa mga traffic lights and sa mga pedestrian lanes. Ako mismo nakakita ako kung paano winawalang hiya ng maraming drivers yung pedestrian lane, na yung pedestrian nagpapatintero, hihinto sa gitna at ito mga sasakyan diretso-diretso and pedestrian lane yun. We have to do something about this. So may I suggest whose responsibility would this be na maglagay na tayo ng hump, kahit na rubber hump lang muna, temporary yun, na para at least mag-slow down yung sasakyan. Lagyan natin lahat ng pedestrian lane natin ng humps. Would that be the responsibility of MMDA or LGU?
Sa National Roads po.
DPWH?
Sa National Roads po, that's the jurisdiction of the DPWH.
DPWH? Meron ba tayong
Actually, ang nilalagay nila parang yung rumble strips.
Pwede rin yun. Meron ba DPWH tayo rito? Comsec? Do we have a member of the DPWH? Okay. Yeah, what's your opinion, Engineer Tagle, doon sa suggestion ko?
Yes, sir. So, we will be coordinating po with our counterpart in, as particularly in the National Capital Region, on how we could improve the safety of our pedestrian facilities, including pedestrian crossings and our sidewalks po, sir. So currently, there are locations po wherein we provide refuge island.
Ano po?
Pedestrian Refuge Island po, sir.
Ano po yun?
This is where, at the center po of our national roads, particularly for multi-lane areas. This adds protection po just in case po magkaroon po ng two-stage crossing. So kung magkaroon po ng time na ma-stay po sila sa gitna, so added protection po yung median so that they can stay and wait for the traffic po on the other side na magkaroon ng gap.
Now, let's talk about the motorist. So, yung sinasabi ko na naintindihan nyo, tatawid yung pedestrian sa pedestrian lane, walang, nothing will stop ng isang motorista na para mag-slow down. Diretso-diretso lang siya. So, ang point ko is dapat we have a certain mechanism that would obligate them to stop or slow down. At yung suggestion ko, yun yung maglagay tayo ng humps or rumble strips.
Yung ano naman po, sir, yung rumble strips po, yes, we are currently putting rumble strips po in approaching yung mga pedestrian crossings natin, sir.
Okay. Yeah, May ginagawa niyo na ba po yan?
Yes, sir.
Okay.
So it is part of, kumbaga po, traffic calming natin. And also yung mga speed limits po natin within, particularly within NCR, I think MMDA is already implementing also yung mga maximum speed limits po natin to lower the speed.
Kahit na maglagay tayo ng maximum speed limit, eh kung wala namang hindrance sa pag-speeding nila, then we have to put that mechanism as well para mapabagal yung takbo ng mga sasakyan, yung rumble strips nga kung tawagin.
Yes, sir.
So meron ba kayo nilalagay?
Yes po, sir. Meron na, sir. We have specific guidelines po for putting rumble strips on also on approaching po ng mga pedestrian crossings po natin.
Okay, yan sa mga main roads, sa mga malaking kalsada. How about yung sa mga side streets? Whose responsibility would that be? The LGU?
I think that will be the LGU po, sir.
So the LG, pwede bang kausapin yung mga mayors sa mga pedestrian lanes, matao, maglagay kayo ng mga rumble strips doon?
Yes, Mr. Chair. Actually, we can issue an advisory encouraging all of the LGUs to put humps or rumble strips on identified na streets.
Encouraging? Hindi ba pwedeng obligahin nyo sila?
Yes po, sir. Sir, we cannot do that, sir, on the part of the LGU.
You cannot.
They have local autonomy po.
I know, pero okay, how about the memorandum of agreement? Tutulong yung DPWH para gawin yung rumble strips. Saan ba nabibili yung rumble strips?
It is same material po with the pavement markings but higher thickness lang po. Just para po ba ano siya.
Ano yon? Yung
Yes, thermoplastic pavement markings.
Yun nga yung sinasabi ko, parang rubberized Paint?
Yes po.
Ah, pintura lang.
Opo.
Thermoplastic pavement markings po, sir.
It's like rubberized paint. Same material as they use.
Manipis.
Pero yung rumble strips po mas makapal. Mas ano, para ho siyang maliliit na hump lumalabas.
Okay. Oh, yun dapat. So, yung mga taga-LGU might not agree with that dahil sa gasto siguro. Magkano ho ba yon? DPWH.
I <laughs> really don't have the exact amount right now, sir, but we can provide.
Hindi, kasi ako almost every day pag umiikot ako, sumasama ang loob ko, wala lang akong magawa, hindi naman ako traffic enforcer. Makikita ako yung mga pedestrian, lalo na dyan sa may E-road, tatayo yung mga nurse. Pag walang traffic enforcer, tatayo yung mga nurse doon o yung mga health workers papuntang St. Luke's. Wala yung masasakyan, diretso-diretso lang. Pag nag-clear na, saka didiretso ulit yung pedestrian. So kung maglalagay tayo doon ng, yung ba yung sa may bandang St. Luke's, hindi na DPWH yun, Quezon City LGU na yun, di ba? Maglagay rumble, ano ba tawag? Rumble strips. Pag naglagay tayo, then, yeah, sa may E-Road, may pedestrian dyan. I think after St. Luke's Hospital. Marami pa, hindi lang sa St. Luke's, marami pa sa Mindanao Avenue. Sa Mindanao Avenue, malaki-laking road yun. Meron na bang rumble strips yung pedestrian dyan? When I was still, yung TV5 ay nasa Novaliches pa, nadadaanan ko palagi yun. Yung pedestrian, mga pedestrians doon, nakikipagpatintero sa mga sasakyan. Meron pa nasagasaan ata doon twice. So, yan ba, na-address na natin yung issue dyan, DPWH, naglagay na kayo ng rumble strips sa pedestrian.
We'll verify, sir, if along Mindanao Avenue, sir, may rumble strips.
Lahat yan, ilan yun? Dalawa o tatlo atang pedestrian lanes. Kasi Mindanao Avenue, napakalaking kalsada yun. Kaya maluwang, nagmamabilis yung mga sasakyan at nakakatakot at marami na sagasaan. So siguro DILG, talk to the mayors and suggest that na maglagay ng rumble strips sa mga pedestrian lane. And then kayo po sa DPWH, I want you to identify yung mga main thoroughfares, mga roads na kailangan ng rumble strips, lahat ng pedestrian. Gusto ko lahat. Nang sa gayon, maobliga itong mga mabilis na magpatakbo, magdahan-dahan.
Mr. Chair, if I may. Mr. Chair.
Go ahead po, Mr.
Maybe we can also coordinate with the DPWH when it comes to the specifications ng mga kailangan na pa-implement ng LGU.
Toledo.
Yung specifications sa mismong mga interventions na to para malesen na po yung ating incidences of road crash.
Okay. Sige, thank you, Mr. Toledo. Now, Nandito ba yung PPA, Philippine Ports Authority? Okay. Attorney Santiago, thank you for coming. General Manager PPA. During the last couple of hearing, nag-suggest ako na maglagay ng mga x-ray machines para sa mga sasakyan doon sa mga kinakarga sa Roro. At ang reason for that, para ma-avoid natin yung smuggling ng droga, pag-smuggle ng mga nakaw na sasakyan. Especially sa droga at kontrabando. In fact, there was this incident na naharang, buti na lang, magaling yung PDEA at that time, naharang nila isang sasakyan, kotse, na ikakarga na sana sa Roro, punong-puno ng droga. Pero kung may x-ray yan, you don't need intelligence, you just need the x-ray. Hindi sila